Ito siguro yung kay tatay ano na ano. Bakas po ng mga yung may-ari. Yung sapatos niya. Tigre! Hmm. Pares pa naman, oh. Bala yun po, andun ngayon yung aso yun, oh. Puntahan po natin, oh, nanghihikap yun. Kita po ba ninyo yun sa dulo, oh. Shh! Chu! Shh! Uy! Hahabulin pa nito. Lalayo eh. Chu! Oh! Chu! Ya! Nauna pa. Chu! Chu! Oh! Balbon! Chu! Nako. Yan ang nga ating iniiwasan, no. Lupit ng ating aso, oh. Chu! Nab nabul pa. May anak pa naman. Chu! Yan ang nga ho ang kinatatakutan ko pagka pagka andyan yung ating aso po eh. Chu! Chu! Oh! Yun oh. Nabul pa nila. Yan po ang magiging update sa ating aso. Pas yung ating aso po ay yun. Oh. Oh! Gigilas pa naman, no. Sino may sabi sa inyo habulin niyo yun, ha?
Q! Oh. Lalo na to oh. Pinapagat po nila. Dati po aminado ako, pinapa ano ko para hindi po makalapit dito kasi yung nangangain ng feeds, hindi po naman alam natin yung kalagayan at sitwasyon ng aso. Ngayon ay babalik na natin ang sitwasyon. Mapagsabihan natin yung ating aso na huwag pupunta dun sa uh, aso na yun kasi yun nga po may anak. Kukuhaan lang po natin ng pagkain tapos ay tatabuyin ko na lang itong mga aso natin. Bali ngayon po pinagayak na natin yung ating yan si Tigre. Oo. Ng pagkain. Ito po. Sardinas at saka kanin. Pupuntahan po natin. Dala po ulit natin yung ating kawayan para panghandle po. Ngayon po tinakasan po ulit natin yung ating alaga. Ginawa ko po para magpaiwan yung mga aso. Iniwan ko po doon ang pagkain. Po, mapera ho tayo, mata natin yung wala yan, no? Pinakain ko po sila doon sa bahay. Yun lang po ang tanging paraan na ginawa ko. Nalibang sila tapos tinakasan ko na. Ang masama po na matanaw lang tayong konti. Andiyan na rin sa ating likuran. Ay, naku, naay na nga isa oh. Ang bilis oh. Shh. Uwi. Hindi ka uwi. Napapagsabi. Shh. Uwi. Ah. Buti na lang po umuwi na oh. Napasunod natin sa pag-uwi. Pangarap ko po mapaamo natin yung tuta. Oo. Ah, yan po kung sakali mapaamo natin at di magkasundo dito sa bukid. Siguro po sa bahay nila namin sa bayan anuhin, asikasuhin. Kasi ho, sayang. Bukod sa sayang, buhay po yung ating mailigtas. Check po natin dito. Pag po wala dito yung inahin at kita ko po kanina ando sa banda doon na hinahabol ng ating alaga. Siyempre matitira po dito yung tuta. Hindi mapapakain po natin. Pero mas maganda kung yung inahin po mapakain natin.
Dito pa po yung ating pakainan, no? Kaso nawala na yung tuta. Chu! Ah, nakakalungkot namang isipin nakawala na. Hindi naman kaya kinuha ng iba. Nakakalungkot pong isipin na nawala na po pala dito sa kinapupwestuhan nila. Pangarap ko pa naman iuwi. Dito sila na malagi na napakatagal na panahon, no? Nawala na po. Saan kaya napapunta na yun? Pambihira. Parang nakakalungkot pong isipin eh. Hmm. Kasi dito sa part na to, kung mapapansin niyo po yan, magulo. Minsan baka may dumaan na tao tapos dinala lang nila. Oh. Hayo! Psst. Ah, brown eh. Kawawa po, gawa po ng hindi po natin alam kung ano mangyayari doon sa aso na yun. Sayang, update update ko po naman po kayo palagi. Uwi! Hindi ka muna uwi. Uwi! Chu! Psst. Uwi! Tigre! Tigre! Ate po hikapin dito. Pambihira. Hindi ho natin sure kung may nag, nag, naging interesado po doon sa aso na ano, sa ating aso na papakainin. Oh. Kasi tanaw ko dito yung inahin. Dito lang siya nagtatakbo.
Ngayon po, ang magiging mission ko po, hanapin yung mag-ina. Oho, makita ko man yung nanay, eh kaso, nakita ko na ho yung nanay, kaso ho yung anak. Hindi ko ho masure kung pinag-interesan na ng ibang tao. Yan, ano yan, pambihira. Kakaawa po ay. Puntahan, balikan po natin yung sinasabi ko sa inyong bahay ng may-ari. Baka po naman nagpunta lang doon. Tigre! Medyo hinihinaan ko lang po ang ano kasi yung ating aso nakasubaybay sa atin yun. No? Ay siyempre natatakot din ho yung inahin. Tigre! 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 Ito po yung bahay ni Tatay Ito. Tigre! Chuchu! Chuchu! Yan, ito po yung pinagbahayan. Chuchu! Tigre! Yan, ito po yung abandonadong bahay. Nakawawa po na pagmasdan, no? Na dito po nakatira yung aso. Ngayon po, ang kasamaang palad ay naaksidente nga po yung may-ari. Kasi yung nagkasakit siya ng ano, yung nakakalimot po ba? Yung parang Alzheimer nga ho ata. Ay ngayon ay nakapunta siya dun sa diversion ng Tayabas Bypass Road, oh, way to Lucban. Ngayon po nasagasaan na hitiniran. Oh. Yan, ito na po ang bakas ng bahay ni Tatay ano, Tatay Ito. Mga haligi. Ayan, oh. Tigre! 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 Kawawa yung aso. Dala-dala po pa man din natin na napakain eh.
Tigre! Magpakita ka na, Tigre! Tigre! Nasaan na kaya yun? Dapat magpakita na siya. Kawawa naman kung saan niya dinala yung tuta. Tigre! Yan, mga haligi na lang ho natira sa bahay. Tigre! Nakakapanlumo pong pangyayari, ano po. Ngayon po gusto ko talagang mahanap siya. Hindi ko ho naman nung unang attempt natin na ano, na talian o hawakan kasi ho, tayo lumalagay din sa safe. Ito siguro yung kay tatay ano na ano, bakas po ng mga yung may-ari yung sapatos niya. Tigre! Hmm. Pares pa naman, oh. Bali ito po siguro iiwan ko dun sa pinaghintuan nila. Kasi yung nag hihikap-hikap pa rin siya dun. Tigre! Asan ka na, Tigre? Gawa po ng kahit di ko makita yung anak niya, basta mapakain ko lang siya kung saan niya man dinala o ipinwesto ng bago. At least nakakain po. Uho.
Stroller. Tigre! Chuchu! Hmm. Parang ito na si Tigre. Ay, yung aso natin. Shhh! Hinabol kasi nito. Kala ko kayo na si Tigre oh. Ano, Chuchu? Wala dyan. Nahabol niyo naman eh. Natatakot. Hindi magpapakita sa atin si Tigre kasi kasama natin itong mga to. Talagang tinaguan na natin tapos eh ayun. Ngayon po ang gagawin ko, babalik ko ito dun sa uh, mismong ano, mismong pinag-anakan niya. Hmm, tara po. Basta ma-spot natin si Tigre. Dalhan natin. Tigre! Saan ka dinala ni Tigre yun? Minsan po kasi pwedeng ilipat nung inahin yung kanyang anak o sa kung inaakala niya na hindi safe yung kanyang anak. Oho. Nangyari na rin po sa amin yung ganun. Okay po sana kung ganun, di may chance pa na makita natin sila na mag-ina na lalabas dito na magkasama. Kaso po, ang isa pang mabigat na ano, kung mapapunta sa iba, tapos eh, kung sinadya hong kuhain na yung pagkakakita natin sa dinaanan, ay tao ang kumuha po. Yun po ang kinaano ko. Yung baka mapabayaan nila. Pero kung makita po naman natin sa ibang tao, ay di yun. I-update ko po kayo ng mati, makita natin po yung subaybay natin yung paglaki ni nung anak ni Tigre. Oho.
Ngayon po, hanapin natin. Sana lang Tigre, bumalik ka dito sa pestuhan mo. Para itong pakain mo, makain mo, mapadidi mo yung anak mo. Oh. Hmm, tinalian po natin ito dito kasi hindi natin siya maaapo lang maigi. Malalapitan. Hmm, ang dami pa man naman. Puno. Ito na. Tigre, para sa'yo to at saka sa anak mo. Yan. Plano ko po naman talaga paamuin lang sila. Bali yun po ang update sa mag-inang aso po. Talaga pong ako'y naaawa. Gusto ko silang makita ang paglaki. Duda rin kasi ako sa mga daan dito. Parang tao kasi yung dumaan dito. Basta po ilan lang po naman yung dumadaan dito. Kung sakali man po makita ko yung aso na napaamo nila. Salamat po. Pasalamat, pasalamatan po natin sila. Oh, tapos ayun, update ko po kayo basta makita natin na malakas at ayos ang kondisyon ng aso po. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, yan, pasubscribe na lang. Paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang video. Hanggang dito lang, ingat po palagi. Sana lang magpangipangita po ulit tayo ng aso na ating hinahanap na si Tigre. Bye!